Ngayong araw mga bro, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano mag-start ng aircon sa aming accommodation. Nandito nga pala ako sa aming accommodation machinery room upang i-start ang aming air conditioning plant sa aming accommodation. Dahil nagka-problema dito. Bale, ito nga pala ang step by step kung paano i-start ang aming air conditioning unit. Una, ang supply fan dapat paandarin ito mga bro. Tapos i-check ang ammeter. Kapag nag-stable na ang amperahe ng supply fan, pwede nyo na isunod ang exhaust fan. Ganun lang din ang gagawin mga bro. I-start ito. Tapos i-check yung amperahe. Kapag nag-stable na ang amperahe, okay na ito mga bro. Sunod naman, itong cooling freshwater booster pump ang isusunod mga bro. Antay lang tayo ng sandali. Tapos sunod na natin ang compressor number one dahil ito ang nakaservice sa amin ngayon. Nag-change over nga pala kami nung nakaraang buwan. Tapos i-monitor natin ang mga parameters sa control display nito mga bro. Ang L P, H P, L T, H T, yan yung makikita nyo mga bro. Tapos tingnan din natin yung A H U kung gumagana ng maayos ang mga fan. Ito ang aming compressor mga bro. Kailangan din natin itong i-monitor at tingnan kung may mga abnormal sound. Kapag napagana na natin ang electric motor, i-check din natin. Water-cooled condenser nga pala ito mga bro. Kaya nagpagana tayo kanina ng cooling freshwater booster pump para dito yun mga bro, sa water-cooled condenser. Kung mapapansin nyo mga bro, suction valve yung kulay pula na yan na may cover. Ito nga pala ang oil return solenoid valve. Ito naman ang discharge valve. Two-stage reciprocating compressor nga pala yan mga bro. Kapag wala naman tayo nakita ang abnormal sa ating compressor, i-check lang ulit natin ng maayos ang parameters mga bro. Gaya ng ginagawa ko. Dahil lahat ng parameters na yan ay mahalaga, kaya dapat i-check ng maayos. Dahil kung magka-problema, isa sa mga sensor na yan maaaring mag-trip. Dahil isa dyan sa mga yan ay merong shutdown alarms. Ito nga pala mga bro, ang solenoid valve ng oil return line. Kung makikita nyo, yan yung papunta ng crankcase.
Yung oil na dumadaan dyan ay galing sa oil separator at bumabalik sa crankcase sa loob. Yung kaninang sight glass na nakita nyo, yun yung oil level na dapat i-monitor kapag umaandar ang compressor. Naman mga bro, yung discharge temperature sensor. Ito naman yung low temperature sensor sa suction side at high pressure transmitter, oil pressure transmitter. Ito yung low pressure transmitter at yung parang cylinder na puti, yan yung filter ng oil. Ito naman yung crankcase heater. Tapos ito naman yung oil temperature sensor. Yan yung mga makikita nyo dyan mga bro sa aming compressor. Ito naman yung capacity solenoid, one hundred percent, fifty percent, seventy-five percent. Ito naman yung oil separator na sinasabi ko kanina mga bro. Yan pipe na yan, yan yung papunta dun sa may solenoid valve. Nasa discharge side yan mga bro ng compressor na may balot ng foil. Ito naman yung water-cooled condenser mga bro. Yan parang cylinder na nakahiga na yan. Ito naman yung sight glass ng refrigerant or liquid receiver. Ito naman mga bro yung cooling water pressure gauge at water pressure switch. Yan ay makikita sa gilid mga bro ng aming condenser at ng electrical motor. Yan yung aming compressor number one mga bro. Yan yung in-service ngayon. Kung makikita nyo sa taas, nabibidyoan ko pa, yan yung piping papunta ng evaporator side. Kaya apat na tubo yan, magkahiwalay ang linyada ng compressor number one at compressor number two namin mga bro. Yan yun, binabaybay ko para makita nyo rin at kung saan papunta ang linyada. Tumakbo nga pala yung linyada na yan mga bro sa aming air handling unit or A H U. Kung makikita nyo mga bro, may parang ducting sa ibabaw. Yung ducting na yan, yan yung supply air na papuntang accomodation. Tapos yung isa naman, yan yung return galing sa accomodation. Bali, ikot lang ulit yung hangin na galing sa accomodation at pabalik ng supply air. Bali, sinare ko lang sa inyo to mga bro. Sana may matutunan kayo. Sana makatulong ang video na ito, lalo na sa mga nagbabalak magbarko dyan. Salamat nga pala sa mga taong sumusuporta at nagsishare ng mga video ko. God bless sa inyong lahat. Ingat!